Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga, sir. Bakit parang kikiwal-kiwal kayo?
Magandang umaga po.
Ano po, sa injury po sa motor.
Sa motor? Sige, mami, upo kayo.
Dito ka, sir.
Dito ka, sir. Dito ka, sir. Kailan kayo na-injury?
Ano po, July twenty-six pa ito.
Itong year na to?
Oh.
Or last year? July, August, September, October.
Mag-aapat na.
Ah, November na.
Okay. November, mag-aapat na buwan.
Opo.
Tignan ko muna yung x-ray, ha? Na-disgrasya sa motor. Bye-bye. May biyak, sir, ah. Biyak, sir, yo. Biyak yung tibia mo, sir.
May biyak po.
May biyak yung tibia mo.
Matagal po bang gumaling yan yung mag-aapat na buwan na po?
Yan yung tibia. Ano? Biyak yan. Biyak yan.
Yung result po nandiyan. Pati yung sa x-ray niya po na bago.
Ayan, oh. May crack, yo. Base dito, ayan, oh. Nakikita rin sa ano, eh.
May crack po pero sabi po ni ng doktor.
Iba pa rin yung nagkaroon ng lamat.
Mm.
Diba? Iba pa rin yung nagkaroon ng lamat. Yung singit nyo, parang may tama rin sa singit nyo, ah. Sumasakit ba singit mo?
Hindi po.
Hindi. Okay. Very good. Mas maganda. Mas mahirap yung may ano, eh. May mga nakikita kasi ako mga white, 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 eh. So, siguro sa ilaw lang to. <laughs> So, ayan. Parang edge niya.
Ah, yung ganyan po.
Mahalaga kasi yan pag mga nag-highlight in white. Isa rin yun sa ano. Dito, ang lumabas na ano rito, osteopenia. Ayan, oh. Femoral tibia joints, joint, knee joint effusion, edema are identified. Osteopenia and osseous spurs are seen. Osteopenia and osseous spurs are seen. Yung spar, makikita mo yung parang nag-highlight in white yun. Yung osteopenia means paghina ng buto.
Ano po yun? Ah.
Yan, nandyan po yung
Osteopenic, osteopenia.
result ng M R I niya. August po kinuha yung M R I mo, no? August.
August.
Oo.
Ito mabibigat tong mga... Medyo hindi ako familiar dito. Lipohermarato. Ano? Consider li lipohermatorosis. Moderate joint effusion with fluid fluid levels. Consider lipohermatorosis. Check mo nga par. Lema lipohermatorosis. Multiloculated cyst anterior primary sign of rupture.
Ano?
Lipo he
Lipo.
hair ay lipo he mar T H.
Ikaw nga.
Check ko lang ha. Hindi ako pa oh. Lipo he martro talaga. Kailangan natin ng tulong na ano sa mga hindi natin maintindihan. Tama nga naman, na, na ano ka, di ba? Yun ang meaning nun. Yung pala ang meaning nun. Ibig sabihin, nag-damage yung loob, syempre, parang nag, nagdugo siya sa loob. Kaya, ang ano niya, aspiration.
Sipsipin.
Sisip-sipin. Siyempre, pag meron pang ano dyan, luluwag yung tuhod mo pag may fluid dyan. Ganun ang nangyari. Ayan o, moderate joint effusion with fluid fluid levels. <laughs> Ayan, nakalagay. Consider hemarthrosis. Life, lipohemarthrosis. Consider non-displacement fracture with diffuse marrow edema, tibia. Nagkaroon ng crack, ng mild. Okay. Fracture close complete. Ito na yung final diagnosis, oh. Fracture close complete. Tibial plateau, non-displaced left. Fracture close complete.
Mm, nag-ano, hilom na siya.
Hmm, mm,
Wala na po ata sa ilalim.
Ngayon, dapat yan, nung namamaga siya pala, pinasipsip, aspiration, pinaspiration.
Wala.
Para ano. Ngayon, sir, kasi siyempre habang tumatagal na may ano siya, may basa sa loob, basang-basa.
Ano po?
May mga fluids sa loob, gigewang yung lakad mo. Kumbaga, malambot yung tuhod mo.
Mm.
Siyempre, may umap, madulas eh.
Nagkaroon ng trauma, ganun mangyari sa'yo. Parang August, September, October, November, December.
July.
Eh, August, September, October, November. Bata pa to sir, mura pa eh.
July twenty-six.
O mag-aapat na buwan pa lang sa July, ay o November. Total healed kasi niyan, yung mga mild crack, three months clear na yan, yan, fracture.
Ah.
Kaya hindi sinabing pra, kaya hindi sinabing ano eh, no. Ang kailangan lang yan, sinipsip talaga dapat.
Ah. Pero
Kasi nga, para makuha yung mga fluid doon, yung mga nagdugo sa loob.
oh, ganun po.
Parang nag-sa
Siyempre, nasalpok mo yung ano eh. Kumbaga, natuhod mo yung matigas
Mm.
Nabagsak ka, nabagsak ka ng manibela.
eh. Nabagsakan pa ng manibela.
Mm, yun yung kuma kumalang daw sa
Ano po, kumawit yung manibela dito tapos nakaladkad eh.
C R lang ako. Sandali.
Nakaladkad ka. Ikaw ba nagda-drive?
Opo.
siya.
Naka nasagasa po ako ng pusa, bigla.
Ano, pumat na pag ganun ka?
Tapos pagka ano, nagulat ako pag giwang ko na gano'n.
Pag gayaw mo ng ganun, sumuot yung manibela, napailalim.
Oh, yun po. Yan, ganyan. Oo.
Di pag ganun, matatama talaga yung ano mo, tuhod mo.
Kaya pagbagsak ko, yung manibela nandito pa rin nakakawit. Inangat ko agad siya bigla sa sobrang sakit.
Sige, higa. Tingnan natin kung mababawasan, higa ka dyan.
Ang ano po sa kanya, kasi pagka naglalakad ako, namamaga.
Hmm.
Sa umaga, okay naman siya.
Ito. Tsaka dito.
Pag hindi ka naglakad, okay ka. Pero pag naglalakad ka na, hindi na okay.
Opo. Opo.
Try mo pa pa-check up ulit. Kung saan ka makakaano ng ano, baka marami pang natirang fluid sa loob eh.
Hmm.
Kumbaga, yung pinakadugo, eh, siyempre, maraming nasugat sa loob. Nagdugo yung ano, nabugbog sa loob eh.
Mm, nabugbog kasi sa loob eh.
Tapos po pag hinahakbang ko may kunting ano dyan eh, may kunting sakit eh.
Ano?
May sakit.
Ah.
Sabi niya parang naipitan daw ng ugat, parang ganun.
Sige, relax mo lang ah. Si, ganito yun, uusog kasi itong posisyon nito eh.
Ano?
Siyempre, hindi natin alam kung paano siya tumambling-tumbling dun.
Ano na?
Oo.
Kita mo yung manibela, eh, ang baba ng paa. Kung may natira pang ano. Kumbaga, titingnan natin kung paano. Kaya ang nakalagay sa sagot doon, sir, ano eh, aspiration eh.
Mm.
Sisipsipin lang yun. Walang opera yun.
Ah, sipsipin.
Tutusukan dito.
Yung tatanggalin lang yung mga fluid.
Tapos. Ganun lang. Very simple.
Uwi muna sandali. Bakit? May nagpapatayo raw ng kubo ron. General daw ang may-ari.
Saan?
Doon sa bahay.
In general.
Ewan ko. Check ko muna.
Nung nakita mo yung paa mo, nakapaganito or nakapaganyan?
Oh, nakapaganyan po. Yan, yan, yan.
Nakapaganito. Nakapaganyan. Itong sugat na to, kasama to?
Oo.
Ito, kasama yan? Possible na ano, malalim tong sugat na to.
Ah, mababaw lang yan, sir.
Mababaw lang to.
Ano lang, balat lang.
So, umusog to. Pag naglalakad ka, may kirot, may masakit.
Opo, meron.
Saan banda? Dito, dito.
Ito, ito.
Dito.
Yan yung bahagya.
Sa medial. Ibig sabihin, bumaklat na gano'n.
Mm.
Ibalik natin paloob. Okay, relax lang ha, akong lalabanan. Yan. Ano naman na to eh? Yung ano na, yung fracture, wala na. Good na eh.
Mm.
Three months na eh. Mm. Mm. Oo. Pa. Isa pa. Okay. Bigyan natin ng, kuha ka ng bandage. Laglag mo lang. Laglag mo. Yun. Laglag mo lang. Oh. Bandage. Sir, ito sir, kailangan mo ito magantay lang ng mga ilang buwan. Tapos, ang pinaka-the best na gagawin mo nito, sipa-sipain mo yung, kumbaga, meron kang mga, paano bang ano, meron kasi sa gym yung ano eh, sinisipa.
Mm.
Ay, oo, yung exercise na parang gano'n.
Oo, para lakasin yung tuhod. Kung, kung wala ka naman ganun, maglagay ka na lang ng ano, yung, kasi ito, oh, kinain na oh. Tignan mo, mapapansin mo?
Opo.
Lumiit na.
Wala na yung muscle mo.
Lumiit.
Magbike ka. Bike. Stationary bike.
Ano nga po yan, buti nagkaroon na ng laman kasi ini-exercise ko.
Nag-exercise siya.
Dati laglag po talaga yan.
Yun, kailangan na nito exercise. Bike, mas maganda. Kita mo, natuyo oh. Oh. Kita mo yung lapad nito oh.
Kaya nga.
Pati kasi mo. Oh, ito may laman. Dito, tingnan mo. Wala oh. Sobrang, kumbaga, tuyong-tuyo. Bike ang sagot nito. Tapos, palagi mo siyang isisipan. Oh, sipa mo. Sige. Sige pa. Oo, oh, oh, oh. Lambutan mo lang, lambutan mo lang.
Huwag mo labanan pa.
Huwag mo labanan. Hindi naman masakit to. Hindi masakit to. Yun. Oh, ganun lang. Bandage. Tingnan natin ngayon, maglakad ka na maglakad. Tingnan mo. Di ba pag umahakbang kami, masakit? Tingnan natin. Tapos, ma'am, pa-check up nyo pa rin siya. Pa-check up nyo yung tuhod kung three months pa lang naman consider to eh. Wala pang four months eh. Para masipsip kung may natirang ano. Kasi hindi, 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 hindi maayos yung tuhod mo pag may fluid, pag may mga sa, sobrang fluid dito.
Ah, gano'n.
Sinasuction talaga yun.
Hmm, walang gamot ba na pwedeng pantanggal, pampa ano, fluid?
Wala. Exercise tsaka pinakapabilis dun, tutuyuin yun.
Hmm.
Sisipsipin lang yung tusok dito. So, walang ano, walang ano yun. Ilang segundo lang yun, three seconds lang ata yun. Pag tusok nun, siyempre, yung magtutusok nun, alam yun kung saan tutusukan. Kung may makikita pang ano dyan. Kasi yun ang lumalabas eh, sa ano mo eh. Gaganunin lang yun. Pag tusok dyan, sisipsipin. Tapos rest na, pahinga na yun. Nga, nga, lakad ka. Mm.
Ah, sige kamote.
Mm, ano mas maganda?
Umuwi.
Oh, parang nawala po yung sakit.
Parang nawala yung sakit.
Oo. Yung kalalakad ko ng paika-ika, pati ito po nadamay na eh.
Normal lang yan, mako-compensate yan.
Masakit.
Alam mo kung bakit. Siyempre, joint din, gaganon-ganon ka oh. Nakita mo yung lakad mo kanina? Kikembang-kembang. Na ano mo? Oh.
Ano, okay na?
Nawala yung sakit?
Nawala po.
Thank you po.
Yung totoo. Nawala, okay?
Opo, nawala.
Okay, good. Sir, ay ma'am, yun na lang pinaka the best niyan.
In Oo.
Siyempre, habang bago pa.